Ang pakiramdam na parang may nakabara sa iyong lalamunan ay isang hindi kaaya-ayang pakiramdam. Ang hindi mawala-walang iritasyon at pag-ubo o kawalan ng kakayahan na lunukin ang sarili ninyong laway ay sapat na upang mainis ang sinuman. Maging alam mo kung ano mismo ang kinain mo na maaaring bumara tulad ng isang piraso ng steak or hotdog, o kung ang pakiramdam ay ginagambala ka na sa loob na ng maraming buwan nang walang malinaw na rason, pinakamainam para sa iyo na humingi na ng tulong medikal hanggat maaari. Ano-ano nga ba ang mga posibleng dahilan sa likod nito? Ano ang dapat gawin? Tara na at ating alamin! Mga sanhi. Dysphagia. Mayroong maraming iba't ibang sanhi ang dysphagia, ngunit ang karaniwan ay ang pagkain ng isang bagay na bumara sa iyong esophagus, o sa Ingles ay tinatawag na food obstruction. Kapag ang dysphagia dahil sa food obstruction ay nangyari, ang mga tao ay maaari pa ring makahinga, ngunit ito ay tipikal na masakit, hindi komportable at may potensyal na maging sobrang mapanganib. Karamihan sa mga tao ay kayang malaman ng isang bagay na kinain nila recently na bumara. Maaaring nakalunok ka ng isang piraso ng steak o hindi mo namalayan na may tinik pa sa isdang kinain mo. Malalaman mo na lamang na nakakaramdam ka ng masakit at nakakairitang bukol o lump sa iyong lalamunan o dibdib. May ibang tao rin na nag-uulat pa nga na hindi nila malunok ang sarili nilang laway. Isang minuto ay tuwang-tuwa ka pa sa pagkain ng masarap na pagkain at malalaman mo na lamang na ikaw ay umuubo na at sinusubukang tanggalin ang masakit na bukol sa iyong lalamunan. Kahit gaano pang kadami ang paglunok o pag-inom mo ng tubig, ang pakiramdam na mayroong isang pirasong steak na nakabara sa iyong lalamunan ay ayaw talagang mawala. Nacho-choke ka ba? Nakakahinga ka pa naman, pero masakit ang iyong lalamunan at dibdib? Ang food obstruction ay maaaring maging mapanganib depende sa kung anong nakabara at saan ito nakabara.
Kung ang isang piraso ng pagkain ay bumara sa upper esophagus, ito ay maaaring malaglag patungo sa windpipe na maaaring putulin ang iyong supply ng hangin. Mag-iba na ang kulay ng tao at mawalan ng malay. Kung ang pagkain ay bumara sa lower esophagus, maaaring nakakalunok pa ng laway ang tao, ngunit ito ay sobrang masakit. Ang pagkain na nakabara sa esophagus ay maaaring magdulot ng iritasyon, pamamaga at pagsugat. Ang mga karne na may tenderizer o marinade, kapag bumara sa esophagus sa loob ng mahabang oras, ay maaaring magdulot ng pagkasira sa lining ng esophagus. Kung hindi mo malunok ang iyong laway, nagsimula kang maglaway, at makaramdam ng kakapusan sa paghinga o kahirapan sa paghinga, kailangan mong maghanap ng agarang atensyong medikal o tumawag ng ambulansya. Dysphagia from GERD. Ang isa pang karaniwang sanhi ng dysphagia ay ang gastroesophageal reflux disease or GERD. Ito ay isang malalang porma ng acid reflux kung saan ang laman ng sikmura ay bumabalik sa esophagus at nagdudulot dito ng iritasyon. Maaari itong magdulot ng ubo o ng nakakainis na pakiramdam na parang may bagay na nakabara sa iyong lalamunan. Ang hindi mawala-walang heartburn at impatcho ay tipikal na tinatawag bilang GERD. Maaari mo pang mapansin na ang mga pagkain na tulad ng pinrito o matataba ay mas nagpapalala sa iyong mga sintomas. Kadalasan, ang antacids or over-the-counter medication ay maaaring makatulong sa pag-manage sa heartburn o impatcho. Ngunit kung napapansin mo na hindi nawawala ang mga sintomas na ito, pinakamainam kung magpapatingin ka na sa iyong doktor. Kapag suspetsa ng doktor na mayroong GERD ang isang tao, magsasagawa sila ng full medical exam at history. Pagkatapos ay maaari silang magrekomenda ng endoscopy, probe test, x-ray, or esophageal manometry na sumusukat sa muscle contractions sa iyong esophagus kapag ikaw ay lumulunok. Globus sensation.
Ito ay isang hindi nawawalang pakiramdam na tila may bagay na nakabara sa iyong lalamunan o dibdib, ngunit tipikal na walang direktang link sa kung ano ang bagay na ito. May ilang mga tao na inilalarawan ito tulad ng may nilunok silang pill at hindi tuluyang bumaba. Kahit na ang globus sensation ay tipikal na hindi naman sobrang sakit, maaari itong maging nakakairita. Madalas, ang mga taong mayroon nito ay pumupunta talaga sa klinika ng doktor, tinatanong kung ano kaya ito. Karamihan sa mga taong may globus sensation ay sinasabi na ang pakiramdam ay mas hindi komportable kaysa masakit. Madalas, ang pakiramdam na parang may nakabara sa lalamunan ay hindi biglaang dumating, kundi matagal na nilang nararamdaman. Ito ay tunay na nagdudulot ng iritasyon sa taong mayroon nito. At ano ang ginagawa ng karamihan ng mga tao kapag nakakaramdam sila na parang may nakabara sa kanilang lalamunan? Umuubo sila at sinusubukan itong tanggalin. Ang problema, kung patuloy kang umuubo at sinusubukang tanggalin ang nakabara sa lalamunan, mas lalo kang magdudulot ng iritasyon sa lining ng iyong esophagus. Maaari itong magdulot ng mas malalang iritasyon. Ang globus sensation ay pinakakaraniwang dulot ng isang porma ng iritasyon o pamamaga. Kung ang pakiramdam ay nasa lalamunan, ang isang E N T specialist ay tipikal na gagamit ng laryngoscope upang suriin ang lalamunan at vocal cords. Minsan, isang maliit na tinik lamang ng isda ang nagdudulot ng iritasyon. Ngunit paano kung wala silang makitang anumang bagay na nakabara? Kapag napatunayang walang nakabara sa lalamunan, maghahanap sila ng mga senyales ng post-nasal drip, allergies, viral infections, mga sakit, or maging mga senyales ng anxiety. Ikokonsidera din nila ang kapaligiran. Ang hangin ba ay malamig at tuyo? O peak ba ng pollen season? Tandaan na ang anumang sintomas, gaano man ito kaliit, ay dapat masolusyonan ng isang doktor. Ano ang dapat gawin? Para sa dysphagia. Unless ang isang tao ay nachochoke, ang pagkaing nakabara sa lalamunan ay hindi naman parating isang major medical emergency. Kung ang tao ay hindi nachochoke, ang pag-ubo ng sobra ay maaring matanggal ang pagkain mula sa lalamunan.
Minsan, ang pagbara ay nangyayari sa esophagus. Ito ay tinatawag na food bolus impaction. Kahit na hindi komportable, ang mga medical professionals ay hindi ikinokonsidera ang food bolus impaction bilang isang malaking medical emergency, hindi tulad ng choking. Ang mga taong may nakabarang pagkain sa esophagus ay maaaring subukan ang mga sumusunod na tips upang matanggal ito. Swallowing fluids or soft foods. Maaari itong makatulong sa pagbasa o paglubricate ng pagkain at itulak ito pababa. Taking effervescent tablets. Ang mga over-the-counter tablets na ito ay nagdudulot ng pagbuo ng carbon dioxide gas na makakatulong sa pag-ibsan sa mga nakabarang pagkain sa pamamagitan ng pagtulak sa kanila pababa. Drinking carbonated drinks. Maaari itong maging epektibo sa parehong paraan ng sa effervescent tablets. Para sa dysphagia from GERD. Medication. Ang medikasyon ay isa sa mga pangunahing treatments para sa dysphagia na may kinalaman sa reflux. Ang proton pump inhibitors ay mga medikasyon na nagpapabawas sa mga acid sa sikmura at nagpapaibsan sa mga sintomas ng GERD. Maaari silang makatulong sa paggaling ng mga sugat ng esophagus na dulot ng reflux. Ang proton pump inhibitors ay madalas na iniinom ng isang beses kada araw. Ang iba pang gamot sa GERD tulad ng H two blockers ay maaari ring makabawas sa sintomas, ngunit hindi nila aktwal na pinapagaling ang sira sa iyong esophagus. Lifestyle changes. Ang mga pagbabago sa paraan ng pamumuhay ay maaaring makatulong gawing mas komportable ang pagkain at paglunok. Mahalaga na tanggalin ang alak at nicotine products sa iyong buhay. Ang paninigarilyo at pag-inom ng alak ay maaaring gawing iritable ang iyong esophagus at maaaring pataasin ang iyong tiyansa ng pagkakaroon ng heartburn. Madalas na kumain ng small meals imbis ng three large meals araw-araw. Ang moderate to severe dysphagia ay maaaring mangailangan ng pagsunod mo sa isang soft o liquid diet. Iwasan ang mga malalagkit na pagkain tulad ng jam o peanut butter at siguraduhin himayin ang iyong mga pagkain upang mas madali ang paglunok.
Pag-usapan ang iyong nutritional needs kasama ang iyong doktor. Ang mga problema sa paglunok ay maaaring makasagabal sa iyong abilidad na mapanatili ang iyong timbang o kumuha ng mga bitamina at minerals na kailangan mo upang manatiling malusog. Para sa globus sensation, walang iisang treatment lamang ang magpapagaling sa lahat ng kaso ng globus sensation. Kung ang sanhi sa likod nito ay isang pisikal na problema, ang pakiramdam ng parang may nakabara sa lalamunan ay mababawasan kapag ito ay ginamot. Ngunit hindi lahat ng methods ay epektibo para sa lahat ng tao at ang mga sintomas ay maaari pa ring manatili maging pagkatapos ng treatment. Ang pagharap sa psychological factors ay maaaring makatulong sa pagbawas sa discomfort na nararamdaman ng isang taong may globus sensation. Ang pagsunod sa mga hakbang upang bawasan ang anxiety o stress ay maaaring sobrang makatulong sa improvement ng mga sintomas ng isang tao. Kung walang pisikal na kondisyon o bara sa lalamunan sa likod nito, ang isang doktor ay maaaring magrekomenda ng Cognitive Behavioral Therapy or C B T o iba pang mga paraan upang mabawasan ang anxiety. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay niyo? Kayo'y mag-like at subscribe na. At syempre, huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!